Hello guys, welcome back again sa ating munting YouTube channel. Ngayon, no, mag-share na naman ako ng kunting idea about sa ating mga cellphone na ginagamit, no, mga guys, dahil nangyari na po sa aking cellphone yan. Yung problema na iyon, kala ko hindi na po maayos, no. Katapusan na po lahat ng aking mga tulad ng online games, tulad ng aking channel, no, dahil nagkadaloko-loko na po yung aking cellphone. Yung problema kasi ng cellphone ko guys is yung mga application, no. Itong cellphone na ito guys, no, bale ano lang ito, example lang ito dahil yung aking cellphone na ginagamit, ito po yung aking ginagamit na pang-record mga guys. At yung problema po ng aking cellphone, yung mga apps niya bigla pong nawala, no, at hindi na po talaga bumabalik kahit trinay ko ng applyan ng mga idea, no. Ayun, gumana naman siya kaso mataas-taas na yung mga 3 days, no, mga 2 days lang sa kanyang bumabalik, no. Pero yung issue talaga mga guys, no, bumabalik talaga siya. Yung application niya bigla pong nawawala, no, at nagre-refresh yung ang iyang home screen. Yung ginawa ko guys, winipe data ko. Pangatlo na natin, no, wipe data. Pero ayan, mga 2 days lang pabalik na naman yung issue. At yung issue na iyon mga guys, na pabalik-balik lang. Akala ko reprogram na po yung ano, sira niya. Mahal pa naman yung pare-program, no, ng cellphone. At hindi ko muna pina-reprogram guys dahil baka ma-repair pa, no. At yung ginawa ko mga guys, dahil hindi na magamit, useless na yung cellphone ko. At ang ginawa ko guys, no, dahil sa mga na-visit ko na mga application, no, nung okay pa siya, At pumunta po ako dito guys. Ayan, meron po kasi diyang mga application na na-visit natin, ano. Oh, buti meron akong na-visit na Google Play Store. Ayan. Ayan nga, naisip ko nga baka ano to, sa software na to yung problema niya, dahil pabalik-balik lang, no, yung problema. At ayan, based on my experience lang ito, no, na naisipan ko na palitan ko ng launcher, dahil yung launcher ng cellphone ko is out of date na, no. Wala na po siya sa, hindi na po siya available sa mga Play Store, yung Aurora Launcher, no. Itong aking cellphone na ginagamit ngayon sa pagre-record, Aurora Launcher po yung ginagamit nito nung una, yung nagkadaloko-loko na, no. At ayan, try ko nga na i-update, kaso wala na siya sa Google Play Store. Eh, nagtaka na ako bakit wala. Eh ayun nga, sinubukan ko na mag-download ako ng ibang launcher mga guys, no, katulad ng mga, marami pong available na mga launcher guys, no, sa Google Play Store. At ayan nga, dinownload ko at okay na siya guys, umokay na siya nang napalitan ko ng launcher, no. At yung issue lang pala mga guys, bakit nagka ganon yung aking cellphone, no, bigla po siyang nawawala yung application, lalong lalo na kung nakababad sa internet, no, wifi, bigla na lang pong naghang, no, at yung application niya bigla pong nawawala, di na talaga babalik. At ayun nga, dinownloadan ko po ng bagong launcher. Ayan, umokay na po yung aking cellphone guys, no. At i-share ko lang ito, baka meron kayong nagkaganito yung cellphone ninyo, no, na pareha sa akin na nagkadaloko-loko na yung home screen, wala nang mga apps na nakikita, no, kahit anong gawin. Ayan guys, no, yan lang po yung aking i-share, no, na problema sa ating mga cellphone na ginagamit.
At kung naka-experience kayo guys, no, sa inyong mga cellphone na katulad sa akin na bigla pong nawawala yung mga application, no. Ayan. At kahit anong gawin natin, reset, at itong aking cellphone guys, hindi ko po naman sinubukan na i-reprogram, no. At sabi daw nila, reprogram daw ito. Pero madali lang naman mag-reprogram, no, mga guys, kung meron tayong computer. Pero sa akin wala tayong computer guys. At mahal din yung singil ng reprogram, no. Abuti na ayos ko guys, no. Ang problema lang pala, palit po tayo ng launcher sa ating home screen. Marami pong mga launcher, no, sa available sa Google Play Store. Ayan. Kailangan po natin palitan guys kung nagpareha yung problema ninyo sa aking cellphone, no, na bigla pong nawawala yung home screen mga application guys. Ayan. At dito lang muna yung ating videos guys. Ayan. Paki-like and share na lang, no, at subscribe. Ayan. Paki-click yung bell notification guys para maka-update tayo sa ating mga videos guys. Ayan.